Tingnan nyo, tingnan nyo. Oh, kunin ko. Oh. See? Guys, itong guayabano, magkain kayo araw-araw to kasi gamot ito sa kanser. Kung makakain ka nito ng guayabano, 10 times stronger than chemotherapy. Talagang talaga epektibo ito sa kanser. Talagang epektibo ito. 10 times stronger than chemotherapy. Tingnan nyo, tingnan nyo. Oh, kunin ko. Oh. See? Guys, itong guayabano, magkain kayo araw-araw to kasi gamot ito sa kanser. Kung makakain ka nito ng guayabano, 10 times stronger than chemotherapy. Talagang talaga epektibo ito sa kanser. Talagang epektibo ito. 10 times stronger than chemotherapy.